Sa drop location, malapit na, 700 meters na lang. So, tuturuan ko kayo guys, pero hindi natin alam kung effective ba itong gagawin nating technique, no? Kung paano ba magkakaroon ng, kung paano tayo mabibigyan ng tip.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So, tingnan natin kung uubra ba sa kanila yung ganito mga diskarte, no? So, stay tuned lang kayo guys. Malapit na tayo. Next right on the Hospital Road. Dito tayo, kakanan tayo dito. Sabi dito sa ano, mapa. Dire-diretso lang daw ako dito. Sabi sa moto. Okay, left and right. Tingin tayo left and right. Diretso lang. Straight forward ahead. Eh, nandun sila sa pinakakanto na itong kanto doon. Ayan guys, kapag may mga gantong mga intersection, magdahan-dahan lang tayo.
Pwede na!
Okay, andito na nga. Okay. Nails. Kagayang-kagaya talaga ng branch doon. Okay, dito na tayo. Parang ito na rin yung si Ma'am Neri. Pero tingnan natin guys kung magagawa ba natin yung sinabi ko kanina na technique daw. <laughs> Technique. Technique paano magka-tip. Loko-loko. Kaso ang bigat nito. 1, 2, 3, go! Yeah! <laughs> Ang bigat. Ay ma'am, pwede po magpatulong. Ay ma'am. Ma'am, sino po pwedeng magpatulong lang ma'am mag <laughs> Medyo mabigat po kasi. Ito po. Okay, 1, 2, 3, go. Yun. Okay. Mabigat po, ma'am. Si Ma'am Neri po. Ah, okay.
Magkano yarn? 139?
139 lang po, ma'am. Pero kung dadagdagan niyo po, ma'am, okay naman po.
Ayun lang.
<laughs>
Balon yan eh.
Yun, arrive. Ay, sakto po, ma'am. Before 6, andito na ako.
Oo nga.
Oh, sakto.
Sige, thank you. Pabilang.
Yun.
140 yan. <laughs>
Yun. Papirma na lang po, ma'am.
Ay, may ganon.
Opo. Kailangan po ng signature lagi.
Bago.
Opo.
Nakaraan wala.
Ganun po talaga, ma'am, pag naging artista na po. Kailangan na autograph.
Ay, ganon.
सबै हाँस्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँस्छु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।
Yun. Thank you po.
Thank you.
Alright. Unloading complete.
What? Jesus Christ, great.